Walang patid ang ginagawang pamamahagi ng mga supply ng humanitarian assistance ng Department of Social Welfare and Development sa mga naapektuhan ng Bagyong Tino sa bansa. Ayon sa ahensya, nananatiling handa ang D S W D, lalo na sa panahon ng sakuna. Ang buong detalye ihahatid ni Julian Bunag.
Umabot na sa higit sixty-nine point four five million na humanitarian assistance ang ipinamahagi ng Department of Social Welfare and Development sa mga nasalanta ng Bagyong Tino sa bansa. Ayon kay Assistant Secretary D S W D Disaster Response Management Group Irene Dumlao na ang ahensya ay laging handa para sa lahat ng uri ng kalamidad sa bansa. Dahil anya ang bansa ay highly vulnerable pagdating sa mga sakuna. Bunsod nito, ipinatupad na nila ang buong bansa handa o B B H program. Sa ilalim nito, bumuo sila ng dalawang parallel supply chains para sa government sector at pribadong sektor na isang proseso ng daloy ng supply at distribusyon ng mga ayuda. Sa pamamagitan ng nakapreposisyon na relief items sa ilalim ng B B H program, umabot na sa higit isang daang libong food packs ang naipamahagi ng ahensya sa mga apektadong individual. Habang ipinamigay na rin ang mga non-food items at ready-to-eat food boxes sa mga pamilyang nasa evacuation centers. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.